Ito yung aking kamatis dito guys sa garden, oh. Tingnan nyo. Dami niya ng bunga. Ito nga oh, bumagsak. Bumagsak, lumaylay. Mamaya ayusin ko yan. Ito pa. Yan, mamunga na siya. Yan. Ito pa oh, mga maliliit. At ito ang maraming bunga. Ayan oh, namumuti oh. Tingnan nyo guys, namumuti. Hanggang dun oh. Yun, dami niyang bunga. Tapos to. Ayan oh, ang dami niyang bunga dito. Tapos yan oh. Ang ganda ng pagka ano niya, bunga niya. Hanggang dun. Tapos to, ayan oh. Yan. Kakaroon na siya ng maliliit. Maliliit na bilog. Ang bunga ng kamatis. Ito, lumaylay na siya. Ayan oh. Lumaylay na siya. Kailangan ko siyang lagyan ng tali. Ayun oh, namumuti din siya. Yan. Ang dami niyang bunga din. Yan. Ito din. Yan, mga hilaw pa. Mga hilaw pa yung kamatis ko dito sa garden eh. O, hanggang dun oh. Ayan oh, namumuti. Yan. Puro ano yan, kamatis. Yan, namumuti na yan oh. Puro kamatis. Yan.